Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong September 14, 2024. At sa muli, sa ating pong mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa September. Yan po ay 9 at 14 sa ating petsa, 24 sa ating taon. At ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang muna natin sila. 0 plus 9 is 9, 1 plus 4 is 5, at 2 plus 4 is 6. Ganyan din po dito sa bandang gitna. 9 plus 5 is 14. Ayan. At 5 plus 6 is 11. Ayan mga idol. At dito naman po sa bandang baba, 14 plus 11 is 25. Ayan, yan po yung ating unang numero. Meron tayong 25. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. 9 plus 5 plus 6 is 20. Ayan mga idol, ito naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 20. At meron na rin po tayong diyang kombinasyon. Pwede na rin po natin itong matayaan. 25-20 or 20-25. Ayan, pwede na po yung kombinasyon natin yan. At 2 digits po yung mga numero natin. Kagaya ng dati, simplify lang muna natin sila bago natin yan isumada. Dito po sa 20, yan, 2 plus 0 is 2. At dito sa 25, 2 plus 5 is 7. At ito po ang ating isusumada ngayon, 2 at 7. At unahin po natin isumada ang 2. Yan, kukunin muna natin itong 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin dyan ang 11, sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede rin po ang 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11. At 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol. At dito naman po sa 7, kukunin muna natin itong 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. At pwede rin dyan ang 16, sumada 16. 1 plus 6 is 7. And then, pwede rin ang 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan, yan po yung mga numerong nakuha naman po natin na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong September 14. Ayan, meron tayong 2, 20, 11, 38, 29, 7, 25, 16, at 34. Ayan, sa mga numerong yan, rumble lang po natin, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin yung 16 and 29. And then 11 at 34. Then 2 and 25. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin. Meron din po tayong tatlong kombinasyon dito. At kung okay po sa inyo, nagustuhan niyo po yung mga sample natin yan, pwedeng pwede rin po natin yung matayaan. Pwede naman kaya, pwede tayo magdagdag o makakuha ng mga ibang numero dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September 14, 2024. Maraming maraming salamat po.